Isang napakagandang araw na naman po, mga kasudoy. For today's video ay samahan niyo kaming mamasyal, makilangoy, makisisid at syempre mag-enjoy na rin sa Canigao Island kasama ang mga basketball players ng Leyte Division sa nakaraang EVRAA 2024 sa Ormoc City. At ayun na nga guys, bumiyahe kami ng mahigit 3 oras mula sa Tunga, Leyte papunta ng Canigao Island. Bali, nagrenta kami ng eroplano, charot, ng van worth 7,000 para sa balikang biyahe. At syempre guys, dinaanan namin ang Ormoc City kung saan na bumalik sa aming mga alaala ang mga masasaya at di malilimutang kaganapan noong EVRAA 2024 dito mismo sa Ormoc City. Kaya salamat! Hello Pini, I miss you! Pero kailangan muna namin dumaan sa grocery store kasi kulang yung aming mga dadalhin papunta ng isla. Kaya pagdating namin sa Inopacan, dumaan muna kami dito para mamili ng kung ano-ano lang na pwedeng madala sa isla ng Canigao. At habang busy kami sa pamimili sa grocery store, pero ang dalawang to, higa-higa lang. Hayahay ang buhay, parang nasa bahay lang. At ayun na nga, matapos ang mahigit 3 oras na biyahe, ay narating na rin namin ang Matalom, Leyte kung saan kami sasakay ng bangka papunta sa Canigao Island. At bago kami tumawid sa Canigao Island, ay nagbayad muna kami ng 220 pesos per head para sa kanilang entrance fee, tourism fee, bangka fee, at kung ano-ano pang mga fee <laughs> para makarating sa Canigao Island.
Amot. Sabot. Rarayo lagi ar bani mo ganina.
At nang makasakay na kami ng bangka guys, ay tuloy-tuloy pa rin ang kulitan ng mga batang ito. At nang magsimula ng umandar ang bangka, ba't biglang tumahimik ang mga batang to na tila ba'y may susuko o susuka? Charot! Pero ang isang ito, di ko alam kung susuka ba or iniwanan ng jowa kasi sobrang tulala. Uy! At matapos ang 15 minutes na biyahe sa bangka, sa wakas, narating na rin namin ang Canigao Island! Kaya naman excited na kaming bumaba para mapagmasdan ang napakagandang islang ito dito sa Matalom, Leyte. Touchdown sa beautiful island ng Matalom, Leyte. Welcome to Canigao Island!
Oh, ito.
At dahil sa tanghali na kami dumating dito sa Canigao Island, syempre hindi namin pinabayaan yung aming mga bulati sa tiyan. Kaya kumain muna kami bago kami magtampisaw sa dagat.
At nang matapos na kaming kumain ng tanghalian, syempre tumakbo ang isang ito na para ba ngayon lang nakakita ng dagat. At ang isa naman to, para ba isang modelo sa isang music video.
I see you. You try to hide your face 'cause you get nervous when they stare. I need you. I know you wanna go, so can we race up out of here? Let's make waves, summer's near, better make way. Party all night, no.
At hindi rin nagpahuli si Val Joven. Syempre, nagpakuha na rin ng video. Syempre, bawal ang tutulog-tulog dito sa isla. Baka pagising mo, nasa dagat ka na. O, di ba? Sabi ko sa inyo eh. At dahil wala kami magawa dito sa isla at sobrang init ng panahon para maligo sa dagat, ay nag-ikot-ikot muna kami dito sa isla. Pumunta kami sa kanilang talipapa para makita kung ano yung mga pwedeng mabili or ano yung kanilang mga paninda. At ito yung nakita namin, ang bola ng volleyball. Kaya binili na rin namin, kahit na mga basketball players yung kasama ko, <laughs> nagtatry din sila maglaro ng volleyball. Subukan nga natin.
Sorry, libangan.
300 na lang, te. Dili. Oo, Shasha. Ayaw naman magpatawad. Kunin na nga natin at maglaro na tayo. Let's go!
Ensayo pambaras. Road to Cebu. Road to Cebu, road to Canigao lang ayan. Tumabok pang gipin dagat. Ay, ogi!
Buti na lang mga basketball players kayo, kundi hindi nga kayo aabot ng intramurals. <laughs>
Sige. Sige. Diyos ko!
O sige, stop na tayo sa pagbabalibol. Para naman tayo mga grade 1 nito. Takbuhan na nga lang tayo.
Sige.
Anay, anay, anay. Diri, diri, lima kita, lima kita, lima, lima. Kamo, kamo, kamo.
Kanay, basta.
Narayo. <laughs> Tadi mga kadalagan kay Buyayon. <laughs> Adi si Buwa kay Buyayon, malaksit mabtan. <laughs>
At pagdating ng hapon, ay naghanda na yung aming mga kasamahan para sa gagamitin mamayang gabi. Siyempre, bawal ang sumuka ha. Susuko lang pero di susuka. At habang busy ang iba, siyempre busy rin yung iba sa kaka-TikTok. TikTokerist yarn. At pagdating ng gabi ay syempre kumain na kami ng aming hapunan at gumawa na rin ng mga kababalaghan na bawal i-post sa video ito. Charot! At nakatutuwa naman pagmasdan na paggising mo sa umaga ay ito ang bubungad sa iyong harapan.
Take a breath, it's summer, summer. Go out barefoot in the rain. Pick tomatoes and cucumber. You can eat 'em all day.
At habang nag-i-enjoy ang iba sa paliligo sa dagat, ito naman kami, busy-busy rin sa paghahanda ng aming almusal. At ang isa namang to, busy-busy sa panonood ng Viva Max, charot!
Birat niyan, magkuha na lang ako dinhi daan. Kay ubos ko dinhi. Ang bunay, sir. Ah, sir pa man kaluto dinhi.
Angay diri tubod.
Diri, ako na tumaram.
Ano ini nga? Ano ini nga cook nagtutuok?
Oo, tubod. Tubod. Nilaro.
Buglalat ini Ronald nga nagluluto tubod.
Ba, marasa ni.
Tama, tama na, bas.
Dito amo.
Awad to kay kulay naka kuliwat naka
Chip cook, chip cook ya. Chip cook.
Chef Cook Ronald. Has.
Tikadol.
Napaso. Asos baray kay nagbulag.
Nagbubulag, sir, kay ubos.
Pero di ko na nakunan ng video ang aming almusal, kaya ito na lang, yung pagkain namin ng ice cream na tila ba nag-aagawan na parang mga bata. Salamat, crazy time. Charot.
Kwarta nimo.
Lex, Lex, Lex. Lex.
Uy, tag-usa la. Ah, usa la nak babay dan to kan Ronald.
Pagdating ng tanghali ay pumunta kami sa kanilang talipapa para bumili ng aming makakain.
Naragas.
Oh, smoking area.
Hain isda. Hain ito. Ang tawag ito?
Mulmul.
Mulmul.
Ito lagi mulmul.
Tagpira ni nga mulmul?
280. Pira lang na mulmul, te?
Bad ma sa inyo, sir.
Ah, pila ni?
280 ang
Ah, 280.
Are.
Tag 280 ang kilo sa mulmul. Look dito.
Ano ito ako?
Ay, paurot, urot na lang. Ah, sabay na lang na.
Ato nga, sir, tig 150 lang ani ito.
Mulmul.
Di na, buka na doon.
Kana kilo. Maipit ka, sir, no?
Ah.
Wala, sir, ba ka maipit?
Naipit nga nini.
Sarad. Tiyo, naipit. Oh.
Hello? Clam.
Sarad ano?
Asa tawag ana?
Pila man ani?
Tagkurok.
Tagkurok.
200.
200?
Kilawon na na, sir.
Ah.
Kilawon.
Kilawon.
Kami na maglimpyo. Kami na kilaw.
What time kayo mag-close?
Usa ka kilo. Usa ka kilo ito.
Hay naton adi.
Pili, sir. Dai nga ni.
350 kita mga sadang.
Adi, oh, sir.
Pagdating ng hapon, syempre, di na namin pinalampas ang maligo sa dagat. Syempre, ikaw ba naman, hindi ka maakit sa napakalinis na tubig dito.
Take a breath, it's summer, summer. Smell the perfume in the air. Loving how the days are longer. Sit out on the porch, dear. Tea is sweet like smiles on faces. Water's warm, so jump right in. In the pastures, horses racing, breezes blow on your skin.
O sige nga, try natin dito sa ilalim kung makakita tayo ng napakaraming isda. Wow, OMG! Bakit ibang isda ang nandito? Para mga kasili. Mga kasili man ini. <laughs> Charot!
Ala, paniguro kamo mga intoy. Waray ini dito tunga. <laughs>
Oh, mga kasudoy, hanggang dito na lamang. Kailangan na namin umuwi sa aming mga bahay. Pero wag ka. Sulit na sulit ang aming travel dito sa Canigao Island. Maraming maraming salamat sa pagsama sa amin. Hanggang sa susunod naming travel adventure kasama ang basketball team ng Leyte Division Roaring Lions.